Game! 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 dito uh, po tayo sa Bakti... Baptismal Day na isang board. Woohoo! Wala ipa! At bilang pag-welcome! Okay, Atin nam, pag-welcome sa iyo. Bibigyan namin ng espesyal na pagtrato. Tagay! Tagay! Tayo pa muna dito. Para tayong mga Kayon, binabasbasa na kita. Saan ako? Dito na. Na. Teborg! Lahat! Kuwanas fish para sa like leader ng binaka leader, ng dean leader. Sino? Sino mayon? Sino ba 'yon? Ikaw no, ba yun? Joke lang! Chok lang! Joke lang! Okay, ito na! Okay, ito, ito pala, ito pala. Ito pala, ito pala oh. ito speech Charlie. speech mo na ito lang, Nahukuman. Um, maka, -dios. maka -dios. pa yan! Vice President of voice Go, go, go! Wap! huli, huli. <laughs> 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 Libre! Libre! <laughs> okay, game

lang si Bugs, kasi mawalay lasing natin. Ay, na, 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 na. Ang board! May sa lahat! Basta sa best friend! Ano raw? Ano raw? Niya, no? Ano Anuro! Di ko na-intindihan. Ano? Ang... Isa pa! Ano <laughs> oh! <laughs> raw? <Karisa. laughs> oh, hindi. Ano uh, raw? Ano raw?

Wala pa uli mensahe. Yeah, okay, so Ayan, nakapokus ka. Nakasama may pagsabi mo, mulan eh. Ganito kasi yun. Oo. Oh. Love you, Carissa. Yeah! Atin natin lang yun. You need to the map. Yeah, pa. Patay, <laughs> pag 26 mo na yun ah! Yeah, love you, Carissa. Ito, oh, kita pang pa apat na yun ah! Carissa, you here. Huh? Yeah. HM Wala ba ito matawag? Love you, Risa! Eh, palog! Baka <laughs> makiyang si Cupido Di, di naman asing na, Gero Pinamaan niya ng ng ako naman, Pero lagi lamang sa'yo Lagi na lang ganyan Nasasalaya na ganyan Lagi na lang ganyan. Nasa ina? na... ina na ang puso ko Lagi na lang na nabibigo na Nabi Okay Sige na nga isang box Sige na nga box Rock and roll So lang, mga tao ay eh, present si Garly. Yes, yeah, si Bounce. Si Lodel. <laughs> si Belvin. Teka lang. Si Debulat. Si Lang At ako. Lalo ako ko Inoko, basta present ako. Pero may tanong lang ako sa boy. Ano? Anong tanong mo? Ano? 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 Tataplay ko na kayo lahat. Focus yun, na nose! Focus the nose! Ito talaga! Lasa mo! Di ba rin Ito talaga! Ito talaga! Ano? Talaga? Si you know that is fuck you. Taong taong. Taong. Taong, taong, you kidding me? I take big mermaid. <laughs> Teka, ano ang sagot? Yay! Yes! Dapat lang. Dapat lang. Dapat lang. Oh, na. Wala na ba kayong pahabol? pa. Ano pa? tanong sa inyo? Ano tanong wala ko. Hindi. o sige, sige, sige. Ano akong nararamdawin mo ngayon? May hirap ng Hindi. Ano sa ko? Oo. ha binabort siya yun, di Meron pa tanong si Cardi, meron pa? Ako, ako. Ah, madilim. Si Melvin, si Melvin. Bakit? Circle and triangle. Bakit? Oo, hindi. Oo, hindi. Pero ay, wala may question sa inyo. Bye-bye!